Usap-usapan ngayon sa social media ang isang tulay sa Mindanao na ginastusan ng 8 bilyong piso. 2 buwan pa lang kasi mula nang buksan ang Panguil Bay Bridge sa publiko, eto na, sira-sira na po ito. Kita sa mga litrato na lubak-lubak na ng tulay. Ang proyektong ito ay parte ng Build, Build, Build program ng Duterte Administration na natapos naman noong Setyembre at pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ipinagmalaki bilang pinakamahabang tulay sa Mindanao. Para sa Facebook user na ito, nakakalungkot na mukhang maraming nakurakot daw mula sa pondo na para dapat sa proyektong ito. May nagsabi ring substandard ang pagkakagawa sa tulay at patunay ang mga litratong kumakalat online. At binigyan naman ng bagong meaning ng social media user na ito ang BBB ng Duterte administration at naging Build, Build, Bleed.